Ang kwentong ito ay mapagpupulutan mo ng aral. Sulat para sa pakikipagplastikan. Ito ang madalas na problema ng karamihan sa atin. Sa dami ng mapagsamantala, hindi mo na alam kung sinong kaaway mo at kakampi mo. Naniniwala ka rin ba na minsan sa buhay natin, ang kaibigan mo pa ang sisira ng kinabukasan mo? Minsan, nagigising tayo sa katotohanan, realidad ng buhay na hindi lahat ng kaibigan ay mabuti at hindi rin lahat ng tao ay masama. Tandaan, maging mabuti ka sa lahat ng tao. Sabi nga ng iba, pag binato ka ng bato, batuin mo ng tinapay. Dahil ang mahalaga, kahit naging masama sila sa'yo, ay naging mabuti ka sa kanila. Dahil darating ang panahon na maiisip nila na kahit ang sama nila sa'yo, ay mabuti ka pa rin sa kanila. Ito ay konting aral lamang at sana nakatulong sa'yo.